Hello guys! It's me again! Uh, gusto niyo bang magkaroon ng idea kung ano ang dapat gawin pagdating sa bahay ng amo? Pag first time ka pa lang at gusto mong malaman, tutok lang sa video na ito para magkaroon kayo ng idea. Tara, let's! Dahil sa may nagtatanong kung ano ang dapat gawin sa, sa bahay ng amo pagkarating mismo, ikukwento ko na lang yung sariling experience ko muna para hindi tayo mapalayo. Mm, sa, sa tatlong naging amo ko, um, ikukwento ko kung papaano, ano yung mga ginawa ko nung bago pagdating ko mismo sa bahay nila. Sa unang amo ko, pagdating ko, gabi na yun. Uh, pagdating ko, nakaluto na yung amo kong babae ng dinner. Kasi ano na yun eh, almost eight na yun pagdating ko. So kumain na lang ako pagdating. <laughs> Actually, hinintay nila akong dumating bago kumain para sabay kaming lahat na kumain ng sila. Um, sa awa ng Diyos, mabait naman sila. Kakasalo nila akong kumain sa mesa. At parang pamilya na rin ang turing nila sa akin. Ang unang, yun nga, kumain muna ako. Tapos, ang ginawa ko lang, ay syempre, nung pagdating ko, naligo muna ako, pinapaligo muna ako. Tapos, kumain. Pagtapos kumain, naghugas lang ako ng plato. Tsaka natulog. Pag kinabukasan na ako, magtatrabaho talaga na yung sinasabing trabaho. Tapos, um, yung sa iba kong mga amo is, eh kasi pag bago ka pa lang, syempre, hindi ka yan darating sa tamang oras. Kung hindi tanghali, hapon, ka darating, or kung umaga man. Uh, light lang muna na paglilinis kung ano ang gustong ipagawa ng employer mo. Sa unang pagdating mo kasi mismo, i-ano ka pa yan, i-orient ka pa yan kung anong mga dapat mong gawin ng amo mo. Huwag kang kabahan kasi na hindi mo alam kung anong gagawin mo kasi i-orient ka pa yan, sabihan ka pa kung anong mga dapat mong gawin. Uh, halimbawa lang sa umaga, anong ginagawa, hanggang magtanghali, hanggang sa gabi na gawin. Hindi pa yan sila makontento, bibigyan ka pa yan ng, nila ng note, ng papel. Andun yun, nakalagay yung mga schedule na dapat mong gawin sa ganitong oras. Kalkulado yan nila ang mga gagawin. <laughs> Tapos bibigyan ka pa yan nila ng separate na papel na mga do's and don'ts. Kaya alam na alam mo yan kung anong bawal, pinagbabawal nila, ilalagay nila sa papel at ibibigay sa'yo para always ka ma-remind na ay ito bawal pala ito. Ay magpapakilala muna yan sila pagdating mo, sino yung Yung mag-asawa, ipapakilala ka niya sa anak nila, sa mga anak nila, or kung may lola man or lolo nandyan, ipapakilala, ipapakilala ka niyan sa buong pamilya muna pagdating mo. Kaya huwag kang nervyusin <laughs> pagdating mo. Hindi pa yan yung bakbakan agad. <laughs> Pagka kinabukasan pa yan. <laughs> Hmm. Ah, di ba na-mention ko na tuturuan ka pa? Kung halim may, may mga iba kasi na pagdating nila sa bahay ng amo nila, andun pa yung kapalit nila. Kung hindi yung kung amo niya hindi first time na kumuha, may may meron kang papalitan. Yung ibang amo is hinihintay na dumating ka muna, tapos tuturuan ka muna nung papalitan mo. Tuturuan ka ng mga niluluto niya, anong ginagawa, daily routine niya sa araw-araw, anong ginagawa niya, yung ganon. Turuan ka muna niyan, tapos mga ilang araw tutu-, uh, tutulungan ka muna niyan para hanggang sa malaman mo na. Pero kung wala kang kapalit, yung amo mo, i-, i-sasabihin niya yan kung ano yung mga kinakain nila, ano yung mga ayaw nilang kainin, yun yung para alam mo kung ano lulutuin mo. Ako kasi, um, yung amo ko, tinuruan muna ako ng kung paano lutuin yung food nila kasi mag-observe ka muna niyan kasi kung ano yung panlasa nila, gusto man nila ng medyo, medyo may lasa or konti lang yung lasa or walang lasa talaga na food. Kasi mga kara-, ang ibang amo dito vegetarian or umiiwas sa salty masyado. So, kailangan mo yung alamin. Kailangan mo talagang mag-observe muna. Siyempre, pag, ah, pag naligo ka, kailangan mong magsuot ng damit na pangbahay. Kailangan mong piliin yung damit mo na dadalhin. Kailangan yung, yung damit na simple lang, yung kung bago ka pa lang, kung maaari, yung medyo mahabang pants lang muna, hindi kaya o t-shirt lang muna na plain, na hindi fit, na yung, yung hindi ka, hindi ka pwedeng pagselosan ng amo mong babae, yung ganon. Yung makuha mo muna yung loob nila na ito, okay to siya, simple lang siya, hindi siya maarte, hindi siya ganyan. Kasi hindi pa natin kilala yung a-, amo natin kasi nga kakarating lang natin. So, kailangan muna natin ku-, kunin yung loob. I-observe muna tayo sa behavior. Observe muna na, i-observe muna natin yung ugali nila. Tapos yung sa pamamalengke pala. Sa unang araw kasi dito sa pangatlo kong amo, unang araw mismo namin, paghatid ko ng luggage sa bahay nila, paghatid namin ng ang luggage kasi sinundo ako ng amo ko sa agency. Tapos sabay kaming pumun-, umuwi sa bahay nila. Tapos, um, ano, pag uwi sa bahay nila, bumalik kami sa palengke kasi bibili kami ng lunch namin, pati yung sa lola na nagbabantay ng ala-, magiging alaga ko.
Eh, pumunta kaming palengke. Tinour niya ako sa palengke, nag-tour kami sa palengke, tinuro niya kung saan siya bumibili ng gulay, ng isda, ng karne, para pag ako na, alam ko na kung saan sasakay pauwi. I-orient ka talaga, tuturuan ka ng amo. Huwag kayong mag-alala pagdating niyo dito kasi hindi kayo pababayaan ng employer. May guide talaga kayo niyan kung anong una niyong gagawin kasi alam naman nila na al- ano ang result pag hindi kayo tinuruan. Tsaka magaan lang dito yung trabaho, huwag kayong mag-alala. Um, yung mga amo dito mababait. Karamihan, may mga amo naman na alam ko yung lahat ng amo is may ugali talaga. Pero hindi sila yung tulad sa ibang lugar na nananakit o di kaya yung super rude sa, sa helper nila o di kaya yung hindi makatao. Sila dito hindi, ah, ma-, mababait yung amo dito. So, ah, huwag kang mag-atubiling magtanong kung ano yung gusto mong malaman, huwag kang mag-atubiling, um, magpaturo. Kahit na yung sa gamit nila sa bahay, pag hindi mo alam or di kaya gusto mong magpaturo, magtanong ka talaga. Huwag kang sabihin na alam ko to, huwag kang, ah, feeling alam, huwag. Kasi lahat ng gamit may iba-ibang function. So kung, kung nagdadalawang isip ka na hindi mo alam, kailangan magtanong ka talaga. Sila, okay lang yan sa kanila na magtanong ka kahit konting bagay. Itanong mo muna na hindi mo pa alam, okay lang yan sa kanila. Wala yan, hindi yan sila na nagagalit. Maliban na lang pag paulit-ulit na na nagkakamali ka na gano'n. Basta na mag-observe ka lang talaga, lahat ng bagay kailangan mo nang i-observe bago mo gawin. Tulad niyan sa pagkain, um, kung bago ka pa lang sa pagkain, ah, isasabihin na yan nila sa'yo kung gusto ka nilang isabay o hindi sa pagkain, malalaman mo na yan agad. Tapos, um, yung mga food, kung anong pwedeng, pwedeng mong kainin or anong pwedeng hindi, yung mga ganon. Ah, kung ano yung pwedeng kainin, observe mo, ah, may obs-, observation, observe mo kasi maramdaman mo naman yan eh na kung ano sila, kung mabait pa sila or ano sila sa'yo. Ang mahirap lang kasi dyan pag bagong dating ka, yung kunin yung loob ng alaga mo. Ah, may mga bata kasi na yung may dati na silang yaya, tapos dumating ka, kung hindi nila matanggap na umalis na yung yaya nila, mamalditahan ka nila, magiging bad sila sa'yo, kailangan mo magpasensya talaga, makukuha mo rin yung loob nila. Kasi ako ganun, yung sa alaga ko, yung first ko na amo, gustong-gusto niya yung unang cheche niya, pero nung dumating ako, as in, nakatry nga ako na Na ano eh, alam mo na yun. Basta naging bad sa akin yung alaga ko, may ginawa siya na hindi ko talaga nagustuhan, pero nagiging patient, ah, nag, hinabaan ko talaga yung pasensya ko sa kanila, sa kanya, hanggang sa ngayon, hanggang sa naging close na kami, naging super close na kami, nakuha ko na yung loob niya. Kaya kailangan mo talaga ng mahabang pasensya pag, uh, bagong dating ka talaga. Tapos mahabang pasensya din sa amo mo, kailangan mong kunin ang loob, kailangan mong, um, alamin kung ano yung mga, yung kung ano yung ayaw niya at kung ayaw, ano yung ayaw niya, wag mo nang ulitin kasi para safe ka <laughs> at para magustuhan ka niya. Tapos yung, yung ang isa pa dyan na mahirap pag bago kang dating, yung sa food, kung ano yung nakasanayan ng alaga mo na kainin na gusto niya, ganun din yung ma-prepare mo sa kanya na hindi mo magaya. So, kailangan mo rin mag-adjust doon hanggang sa makuha mo na. At, at saka hindi naman, okay lang naman yan, hindi naman mahirap i-prepare yung pagkain dito, yung lalo na sa mga bata. Basta guys, sa ano, pag bago ka pa lang kasi, ano yan, um, nakalista yan lahat. Halimbawa lang, uh, seven A M, gising ka na, seven A M, gising ka na, uh, seven thirty, magluto ka na ng breakfast ng mga bata, at eight, ihatid mo na sa school bus, eight thirty, na, uh, eleven, halimbawa lang, or twelve, susunduin na sa bus, school bus stop, or, uh, twelve, twelve thirty, kakain ng lunch, na lahat yan guys, nasa may oras yan pag bago ka pa lang, kaya eh, hindi ka, hindi ka mahihirapan, may susundan kang oras yan na dapat mong gawin dito sa Hongkong, ganun yan. So don't worry. So yun lang guys, sana nakatulong yung pinag sana nakatulong na naman ako sa inyo. Um, may naibigay akong ideas para sa mga kinakabahan dyan na hindi uh, papunta na dito sa Hongkong. Huwag kayong mag-alala. Basta always lang kayong mag-focus. Huwag kayong sumunod lang kayo sa amo nyo. Sundin nyo lang inuutos nila. Huwag kayong huwag, uh, mag, habaan nyo lang pasensya nyo, magpakumbaba lang kayo at magugustuhan din kayo ng mga amo nyo. At um, basta mag-focus lang kayo sa trabaho nyo, gawin nyo ang best nyo para uh, maging uh, uh, para tuloy-tuloy yung stay nyo dito. Bye-bye! Thank you for watching! Tara sa Hongkong! Bye-bye!